Taas ng building namin. Grabe, no? Kitang-kita nyo. Taas! Yan po yung building na. Sobrang taas ng mga kita nyo. Ayos, bundok na yung iba. No? Grabe. Diba? Ganda, no? Ayun nga po, talaga kita-kita nyo ang ganda. Ikutin ko kayo ang mga ano pa, maganda pa. Ano, pabahay. Ayun, oh. Ganda ng bundok, no? No? <coughs> Kitang-kita nyo naman po, sobrang ganda. No? Naglalakad lang po ako ngayon talaga. At sobrang ganda talaga ng bawat tanawin na makikita nyo dito. O, di ba? Bundok, ang laki, oh. Yung mga building pa. Yan. Kami po, eh, salamat po yan, oh. Grabe, no? Ito po yung kasama ko. Yan. Ito pa. Yan, ang kasama ko. Tignan niyo po yung kasama ko. Grabe, pagod na pagod, no?
Ako dyan rin.
<laughs> Ayan na. Ano, oh. Ganda ng mga tanawin dito, no? Grabe. Yun ang Quezon City na yun, no? Di ba? Yun ang SM, oh. Grabe, kitang-kita niyo po talaga, super. Grabe, super init talaga, no? Diba? Grabe. Ang ganda ng tanawin at bawat tanawin talaga makikita nyo, sobrang ganda. Oh, di ba? Ang gaganda ng mga bundok. At salamat po. Bye-bye.
Liwanag at ligaya, Pokang Vlogs, Pokang Vlogs, Liwanag at ligaya, Pokang Vlogs.